Bili na kayo guys, seaweeds. Ito, seaweeds. Dahil palang ano dito, lamang dagat oh. Seaweeds. Be! Ako ang hari ng karagatan! Hari ng karagatan! Be! Be! Punta kayo dito guys sa Calatagan. Napakaganda yung ano, view. Ganda ng tubig. Low tide lang ngayon kaya hindi makapag ano. Ang daming tao doon oh. Sarap pala mag Ha? Jellyfish? Saan? Oo nga no. Oh, may jellyfish guys. Kita jellyfish ayan. Jellyfish.
Yeah.
Gel. Buhay pa kaya to? Baka kagatin ako nito. Makakalason daw yan eh.
Ano ba?
May lason daw to.
Ito rin ba yan? Dalawa dyan.
Oh, buhay nga. Ayan oh. Ayan. Ayan nga, jellyfish yan. Ito, jellyfish guys oh. Laki oh. Oh, kumakapit yan oh.
Yan ba yung nakakaano?
Hindi, ewan ko lang. Hindi naman. Hindi kaya yun. Jellyfish.
Boy, balagay mo sa baka.
Ano na? Tama.
Oo, ang dami pala eh.
Ang dami talaga dyan. Fish. Walang alimango.
Pa. Ay, nasa ila. Ayan, ayan. Ayan.
Ganda no?
So, ang dami pala.
Dami nila no? Kunin mo, iuwi mo bi. Remembrance, kuha ka remembrance. Guys, oh, lamang dagat guys oh. Lamang dagat. Buhay na buhay yung lamang dagat nila dito guys. Talagang
Ayan oh.
inaalagaan nila yung nature nila dito sa Calatagan, Batangas.
Ayan oh.
Hawakan ko nga.
Hindi ata na ano.
Nangangagat yan, baka ano. Tatakot ako, baka malason. Oh, jellyfish bi oh. Ayun oh, ganda ng laman dagat nila dito oh.
Hindi yan jellyfish. Uy, wag mo ano yan.
Lamang dagat. Walang ano dito, no? Walang tawag dito. Alas 8.